Disclaimer lang po, hindi po ako expert pagdating sa kalusugan. Ang aking ibabahagi sa inyo ay ayon lamang sa karanasan at sa tulong na rin ng pagsasaliksik upang makapagbahagi ng kaunting kaalaman. Para sa nakararami, malaking suliranin ang pagdaragdag at pagbabawas ng timbang. Dahil na rin sa malaking bahagi na ng buhay ng tao ang pagkain. Mahirap para sa marami ang paglimita at pagkontrol nila sa pagkain. Para sa mga nais magdagdag ng timbang, may ilang uri ng mga pagkain na maaaring makatulong sa kanila. Narito ang limang uri ng pagkain na nakadaragdag ng timbang. Gatas. Dahil sa mataas na antas ng taba o tinatawag na saturated fat, mainam na uminom ng gatas kung nais mong magdagdag ng timbang. Bukod sa pag-inom nito, maaari rin itong ihalo sa mga pagkain katulad ng sopas at iba pa. Mas makabubuti sa kalusugan kung pipiliin ang gatas na walang halong asukal upang makaiwas sa sakit na kaakibat ng matatamis na pagkain tulad ng diabetes. Ang pagkain ng karne ay epektibong paraan din na makadadagdag ng timbang. Piliin ang mga karne na tinatawag na red meat. Halimbawa nito ay ang karne mula sa baka, pato, at kalabaw. Ang mga ito ay iba sa karne na tinatawag na white meat o yung mga karne na puti bago iluto at puti pa rin ito kahit naluto na. Halimbawa nito ay ang karne ng manok, pabo at isda. Mataas ang taba at protina ng mga karneng ito kaya bukod sa pagdagdag ng timbang, makatutulong din sila sa pagbuo ng laman o yung tinatawag na muscles. Kanin, isang abot halaga at epektibong pagkain na pampadagdag ng bigat at timbang. Bilang mga Pilipino, bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay ang kanin. Bukod sa sinasabay natin itong kanin kasama ng ulam, may ilang pagkain din tayong gawa sa bigas tulad ng puto, lugaw, arroz caldo at iba pa. Para sa mga nais magdagdag ng timbang, maaari nilang dagdagan ang kinukonsumo nilang kanin. O di kaya piliin yung kumain ng mga minatamis gawa rin sa kanin tulad ng biko, suman, bibingka at marami pang iba. Madalas na sabihin hindi maganda sa kalusugan ang labis na pagkain ng tsokolate. Ngunit, kailangan tandaan na ang masamang uri ng chocolate ay ang mga minatamis na tsokolate na kadalasan ay mula sa ibang bansa. Sagana ang Pilipinas ng tsokolate dahil isa tayo sa iilang bansa na may klimang bagay sa pagtatanim ng mga tsokolate.
Isa pang pagkain na madalas kainin ng mga Pinoy ay ang itlog. Ang madalas na pagkain nito ay epektibo sa pagkakaroon ng dagdag na timbang. Isang paraan upang makakain ng maraming itlog ay ang paghahalo nito sa iba pang ulam, tulad ng ginagawa sa silog. Maaaring idagdag itong itlog sa ibang pagkain tulad ng adobo, tapa, at pritong bangus. Kung nais magdagdag ng timbang sa maikling panahon, maaari ring subukang kumain ng nilagang itlog tatlo o apat na beses sa isang araw. Bukod sa itlog ng manok, maaari ring kumain ng itlog ng pugo. Salamat po! Don't forget to like and share and subscribe na rin po. Thank you!